D C output. So ngayon, i-testing natin kung Hello mga ka-B C Mind. So ngayon may uh, i-testing lang tayong power supply kung tama pa ba yung output ng power supply na ito. So gamit ang tester, iset natin sa D C volts kasi D C output yung power supply na ito. Itong linya na ito ay yung supply, yung A C two twenty volts. Ito naman sa kabila, nilagyan natin ng test brand. Uh, ito ay uh, D C output. So ngayon, i-testing natin kung ilang voltahe ang power supply na ito kasi hindi natin alam kung ilang voltahe ito. Walang nakalabel sa uh, body niya. So kailangan natin gumamit ng clameter o tester para malaman natin ang voltage output na D C dito. So dito makikita natin may voltage adjustment itong uh, screw na ito. So bago yan, titingnan muna natin kung ilang voltahe nito. So lalagyan natin ng supply. Ayan. So i-on natin. So may power ang supply na ito. So yan, umiilaw. So yung tester natin, i-on natin kung ilang voltahe nito. So may four point nine volts D C. So makikita natin yan, D C four point nine volts. So ang power supply na ito ay may uh, voltage adjuster. So kung ilang voltahe ang gusto natin, dito natin i-set up dito. Ikutin lang ng screw. Yan. Yan. Kikita natin yan. So five point yan. So malalaman natin dito sa voltage adjustment.
Kung ilang voltahe ang gusto natin. So, kailangan kapag may supply, mag-ingat tayo sa ating ginagawa. Okay? Kung may natutunan ka dito, paki-like at share. At huwag nyo nang kalimutan na i-follow nyo ako. Okay? Bye-bye mga ka-B C Mind.